Totoo nga na kapag may pinto ang nagsara, siguradong maraming bintanang magbubukas. Naging YouTuber nga ako nang hindi ko inaasahan. Hi guys! Another day, another vlog! Sa dalawang beses na pag-try ko nga dito kay Facebook, ay dalawang beses tayong na-fail. Dito lang pala sa YouTube ang swerte natin. Doon ko nga napagtanto na talagang may rason nga naman lahat talagang na nangyayari sa atin. So bago ang lahat, magluto nga muna tayo ng ating breakfast. Ikaw, anong paborito mong luto sa okra? Ako nga ay itong pinakbet puro. Lagyan mo nga lang ito ng pinitpit na bawang. Mas marami sanang bawang, mas masarap. Pero tinipid ko to kasi paubos na nga yung stock ko. Kami mga Ilocano nga ay talagang bagoong na isda talaga itong ginagamit namin panimpla sa aming mga linuluto. Linagyan ko na nga yan ng pampalasa at isasalang ko na. Kapag nga malambot na yung okra, tsaka ko nga lang siya linalagyan ng suka. Masarap nga itong pinapartner sa skinless longganisa. Hindi ko na nga na-video, hindi pala siya nag-play. At dahil may nabili nga ako dito ang lumpiang isda, ayan, at takam na takam nga ako sa lumpia, luluto ko na rin. Guys, baka pwede naman pa-share kung anong sikreto para hindi maging lupaypay itong lumpiang Shanghai. Yun bang tatagal yung pagiging crispy niya? Sakto nga pagkatapos kong nagluto, dumating na rin yung asawa ko, kaya dali-dali na rin kami kumain. Aray Diyos ko, bakit naman ang lapad naman talaga ng likod ko, pati braso ko? <laughs> Pinaranas naman sa akin maging payat, pero buwan lang talaga. Nag-aantay nga ako ulit ng magpa-challenge. Baka sakaling ma-motivate na naman akong magpapayat. So ito na nga, ikukwento ko na kung anong nangyari, bakit ako naging YouTuber. 1 year ago nga ay nag-open nga ako ng YouTube channel. Lahat nga ng basketball content ko, doon ko ina-upload noon. Natigil na nga lang ako noon dahil tapos na nga ang liga. Eh habang nag-i-scroll ako, nauuso na naman ngayon yung content ng mga artista. Unang upload ko pa lang kay Sue Ramirez, ayan, diba, tiba-tiba ang views. Ang gaganda nga ng views ko dyan nung in-upload ko. Si Sue Ramirez lang pala ang sagot sa aking mga dasal, charot. Kung si Dominic Roque napasaya ni Sue Ramirez, abay ako rin. Sa loob nga ng 2 weeks na pag-upload ko, na-hit ko na agad yung criteria ni YouTube para maging partner dito. Wow, ganun kabilis. Hindi ko talaga in-expect na ganun kabilis talaga ako mamomonetize dito kay YouTube. Heto nga pala yung mga kailangan. Kailangan mong 3 video uploaded 90 days, tapos public watch hour na 3,000 or public short views na 3 million. Uy, ang hirap nun, promise. Eto nga, para magkaroon ng ads at become a partner, kailangan mo talagang magkaroon ng 10 million watch hour or 4,000 public watch hours. Alin man sa dalawa na yun ang criteria ang natapos mo, sigurado may imbitahan ka dito. E paano hindi sa'yo yung video, mga artista? Pwede guys, basta sarili mong edit. Grabe, hindi ko nga alam nung una kung anong gagawin ko dahil talagang nangangapa ako at hindi ko nga alam about dito sa YouTube. Pero tutorial is the key. Nanood nga ako ng mga tutorial videos. So guys, abangan nyo next vlog natin kung ano ba yung nangyari dito sa YouTube, kung nakasahod ba tayo o hindi. Grabe, sa wakas nakatapos na rin ako sa gawaing bahay ko. May masayang misis na naman na wala nang laman yung laundry basket. Pero may mas masaya ang mister na pwede na namang palit ng palit.